At nanay. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa hapag kainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Nagsiself-pity ako tuwing sisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko, hindi ko maiintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya na anak, matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang makatayo. Tulad ng pag-aalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang isang plaka. Basta, pakinggan mo lamang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa, kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin, maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo makukuha ang gusto mo. Pinagtiyatiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa.
Amoy panghi.
Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko.
Amoy panghi.
Madaling magkasakit.
Si Aling Sitang.
Kapag nalalamigan, huwag mo akong pandirihan.
Senior ka na, be? Senior ka na ba?
Natatandaan mo, nung bata ka pa, pinagtiyatiyagaan kitang habulin sa
O, pumasok ka na.
Kaya na, tatakas rin ako.
ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo.
Magluluto pa ako, papasok pa yung anak ko.
Sige na, umalis na ang
Pagpasensyahan mo sana kung madalas ako'y masungit.
Kung yan nga lakad dyan, nasa ba, pwede ka na.
Dala na marahil ito ng katandaan.
Naku, matagal pa yata ang magsalita ko.
Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako.
Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho. Subalit, nais kong malaman mo na sabik na sabik ako makakwentuhan ka. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko.
Sasayaw pa mga senyor, oh. Tinikling pa.
Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa, pinagtiyagaan kong pakinggan, intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa isang teddy bear.
Kawayan. Ayan pa. Sila Ate Sita.
At kapag dumating ang sandali na ako'y magkasakit at maratay na sa banig karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na. Sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan, pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Tutal, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating na ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ako sa aking kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Ito po ay nilikha ni Reverend Father